Naman na nasaya. Apakan ka. Apakan ka. Buti yung pagkalaki-laki mo. Gulo-gulo ng buhay mo. Saan yung isa? Kain tayo ng bubuit. Saan kayong isa? Ay, good morning mga lods. Kain tayo ng alaga. Sa taas. Wala. Kanan dito. Uy, malinis ng basketball court. Pwede na maglaro. Wala, wala dito. Makulimlim ang paligid mga lods. Oh. Malamig-lamig ang panahon. Malamig-lamig. Kulit-kulit niyan. Hindi natin silipin. Baka nandito ang ating mga alaga. Nag... Yun, ayun, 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 ayun. Big Boy! Ay, putsang ina, bingi. Bingi na talaga si Big Boy ngayon. Hindi na siya makarinig. Dati isang ano eh. Dati, yun, narinig na ako. Dati sa sipol ko lang eh. Sura-sura na yan eh. Bingi na siya. Matanda na kasi. Kaproblema na yung tainga niya. Hmm. Nagka-problema na ang tainga ni Big Boy. Hindi na makarinig. Wala nandito. Mga people in the house. Doon yung pagkain mo, oy. Nato ko sa naman. Ah, ah. Pakan doon po. Sus. Mariano kang garapon, oy. Pag naapakan talaga kita, para kang tiniris na kamatis na kulang sa buto. Hmm. Banata mo yan, bugjakin mo. Ayaw. Nahihiya pa ang gago. <laughs> Nahihiya pa ang gago. Malamig-lamig. Jogging sana ako, malamig. Ay, nako. Asa kaya yung isa? Si, ano, <laughs> ang dami mga ano, dami mga basura. Abandon na. Abandon bilya na yung aming karamihan dito, mga nagsialisa na. Kasi, kasi pinapalis na kami dito. Pero kaming hajin, naka, ano sa korte, nakabinbin. Ano ba tawag dyan? Naka, ano sa korte. <laughs> Naghihintay ng <laughs> panibagong desisyon para hindi mapalayas.
Kasi dami kaming mga ano dito eh. Daming kwarto. Daming accommodation na kinuha. Kaya siguro sampu. Sampu accommodation. Eh, maraming ano to, maraming mga kwarto. So yung mga karamihan nagsilalisan na. Kami lang na halos na naiiwan dito. <clears throat> Hmm. Wala kami malipatan eh. Ano lilipat? Pasahod nga wala. Paano pa lilipat? Wala pang bayad sa lilipatan. Eh, nakipagbangayan sila dito. Para hindi sila mapaalis. Talagang mga loko to, hindi kumain oh. Tapos pag nandun na sa baba, doon mag-ingal-angal. Doon mag-ingal-angal na hingi ng pagkain. Mga siraulo talaga to mga to eh. Grabe sa kabila. Kulit yan yun. Kulit-kulit talaga nitong kunining na to. Kuninay! Kunining! Lamig. Alas siyete pa lang umaga. Hindi pa maaning araw, hindi makita. Halamalan ni Bangali. Palayas na rin. Uh, excuse me po. Uh, ugali niyan. Ugali niyan, loko na yan. Binigyan ng pagkain, ayaw kumain. Tapos pagdating sa baba, doon mag-iinangal-angal. Oh. Wala na naglilinis sa mga Pilipina rito ah. Pinalayas na yata. Napanggano sa sasakyan. Panggano traffic. Mamaya alas otso, alas nuwebe. Hindi na halos gumagalaw dyan. Ay, nako, ang lamig. Ah, baba na tayo kay malamig eh. Papasok na naman ang lamig ng ating rayuma. Kawawa na naman ating kaligayan pag pasukin na naman ang lamig. Hindi naman tayo makakagalaw. Alam nyo naman, tanda na. Hindi na naawa yung mga rayuma kung saan nagsisiksikan. Kunining! Buti pa si Kunining, walang rayuma.